Diyos ko, gusto ko pong patawarin ang asawa ko. Isalba ang relasyon namin. Dahil mahal ko pa rin po siya. Buhay ko ang pamilya ko, Panginoon. Kaya sana po, tulungan niyo po ako na alisin ang lahat ng sakit at galit sa puso ko. Huwag mo nang dagdagan yung kasinungalingan mo. Ha? Alam ko na nga eh, di ba? Alam ko na na niloloko mo ko.
Hindi, hindi totoo yan. Wala akong...
Nagmamakaawa po ako sa inyo. Sana po, palambutin niyo ulit ang puso ko para sa asawa ko.
Sorry lang, Emman. Sorry, sorry, Emman. Sorry. Sorry na. Sorry, Emman. Please naman. Huwag ka naman magalit sa akin. Mag-usap muna tayong dalawa.
Dahil hindi pa po ako handang mawala yung taong pinakamamahal ko. Hayaan niyo po sanang makita ko siyang nagsisisi at nagbabago para mapatawad ko po uli siya. Buksan niyo po sana ulit ang puso at isipan ko para sa asawa ko. Ngunit hindi ko po magagawa ang lahat ng yun kung hindi niyo ako tutulungan.